Bajaj C T one two five mga boss, lagi bang tumatagas ng langis sa iyong cylinder head? Sa parte na yan mga boss, ano, tumutulo yung langis dyan. So pinagawa mo na, pinalitan na nila ng o-ring at dinikitan na ng uh, triban ng pandikit mga boss, pero tumatagas pa rin. So uh, panoorin mo yung video na to mga boss, uh, para magkaroon ka ng idea. So D I Y lang to. Ayan mga boss, kayang-kaya mo lang gawin to mga boss, ano. Ayan, kumuha ka ng otsong pamihit, tapos tanggalin natin yung tatlong otsong tornilyo mga boss, ano. Okay, yan na mga boss, natanggalan natin yung tornilyo, tapos baklasin na natin to. Yan, ganito lang mga boss. And then tanggalin nyo tong hose. Yan, may clip to. Ipitin nyo lang ng pliers para matanggal nyo, no. Okay mga boss, kung mapapansin nyo, uh, nilagyan na namin to ng pandikit pero tumagas pa rin. Tapos bago lang din yung motor mga boss. Ayan oh. So sakit, five months lang to. Sakit talaga ng badya. Ang gagawin natin mga boss ay, ay tatawagin nating The Mommy Moves. <laughs> Okay mga boss, kailangan nating angatin yung goma. Ano? Gagamit kayo ng screw, ano? Tapos sungkitin nyo lang yung goma para matanggal natin. Yan, ganito mga boss. So malambot pa to mga boss, okay pa siya. Kaya, kaya lang na napipit. Kaya dumadaan yung langis, ano. So ang gagawin natin, papaikutan natin siya ng Teflon. Kaya nga siya tinawag na The Mommy, di, di ba? Yan mga boss, nung nakaraan nilagyan namin to ng pandikit, pero tumatagas pa rin. So mayroon na akong nagawang ganito at nawala naman yung pagtatagas. Ulitin na lang natin mga boss, ano. Ayan, ganito yung gagawin mo mga boss. Bibili ka ng Teflon, tapos papalibutan mo ng o-ring yung Teflon. Ay, baliktad. <laughs>
Yan, naka-on na. Oh, bago lang din naman yan.
Hmm, bago nga po. So yung mga boss, na ikabit na natin yung binalutan natin ng Teflon, ano, na goma. So ganyan lang yung gagawin nyo, try nyo din. Then kabit na natin. Okay mga boss, nakabit na natin yung ating tappet cover ng ating uh, timing gear, ano. So dito na nagtatapos yung ating video. Maraming salamat nga palang mga boss sa inyong panonood sa ating video at mag-subscribe na kayo sa ating channel. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin i-upload pa.